Masugid na tagapanood ng programang The 700 Club Asia si Mary Cris mula nang siya ay dalaga hanggang makapag-asawa. Naging kaagapay niya ang programa sa pagtahak sa pang-araw-araw na buhay at pagharap sa mga pagsubok. Natutunan dito ni Mary Cris ang prinsipyo ng pagbibigay sa gawain ng Panginoon at pagtulong sa kapwa.
Legit kasi talaga yung CBN Asia. Napapanood ko sa Operation Blessing na marami silang mga tinutulungan na tao. Kaya nga, pag may mga bagyo, kahit gusto namin tumulong kahit kaunti, talagang yung Operation Blessing yung naiisip namin na pagbigyan. Kasi kumbaga may mga testimony na talagang tumutulong sila.
Nagsimulang magbigay si Mary Cris sa gawain ng Panginoon sa pamamagitan ng CBN Asia buwan-buwan noong taong 2008.
Kasama na talaga siya sa budget. Minsan pag nagre-remit ako sa MLUR, pagka yung first week of the month, binibigyan na nila ako ng yung bill form. Yun, doon na kami nakakapagbigay. Tapos 7-Eleven. Ngayon, GCash.
Ayon kay Mary Cris, ang kanyang buwanang pagbibigay, maliit man o malaking halaga, ay hindi para mag-asam ng maraming yaman. Bagkus, paraan niya ito para magpasalamat at ipakita ang buong pagtitiwala sa Diyos. Subalit isang araw, nasubok ang kanyang pananampalataya.
Meron akong anak, si Green, yung pangatlo ko. Laging nilalagnat, tsaka namayat. So, nagpunta kami sa pulmonologist talaga. Ang diagnose sa kanya is parang may mga lymph nodes kasi in-ultrasound siya. I-check kasi baka cancerous.
Hinarap ni Mary Cris ang pagsubok na puno ng pag-asa sa Panginoon. Pinagkunan niya ng lakas at inspirasyon ang mga aral sa Tanglaw Devotional App. Naging karamay rin niya sa panalangin ang prayer counselors mula sa Prayer Center ng CBN Asia.
Nakakatawa, one day after nun, tumawag sa akin ng isang prayer counselor. Pinag-pray over namin yung si Green. Dalawa lang yung choices namin. Sana tuberculosis na lang kaysa naman cancer. Kasi parang mas mabilis yung gamutan. 6 months lang yun, okay na eh. For 2 weeks, balik kami sa doctor niya. Sabi niya ay nag-response yung mga gamot niya. So, ano lang to, magagamot lang to ng 6 months. Hindi siya cancerous. Very happy kami and talagang nag-glory kami sa Panginoon. Siya yun yung talagang great healer natin.
Lalong naging matapat si Mary Cris sa buwan ng pagbibigay sa Panginoon sa pamamagitan ng CBN Asia. Bumuhos ang marami pang pagpapala sa kanilang pamilya. Kung dati-rati ay nangungupahan sila, ngayon ay nakapagpatayo na sila ng kanilang sariling tahanan sa tulong rin ng kanyang mga kaanak. Lumago rin ang kanilang negosyo. Mula sa isang maliit na karinderya, mayroon na sila ngayong catering service na kumikita ng libo-libong piso. Napatunayan ni Mary Cris na matapat ang Panginoon sa kanyang pangako na tayo ay kanyang pagpapalain kapalit ng ating katapatan at pananampalataya sa Kanya.
Hindi man earthly material things na yayaman ka, <laughs> pero yung protection niya at saka yung ipoprovide niya yung talagang mga kailangan natin is dun pa lang talagang maiisip mo na you cannot outgive the Lord. Just give and si Lord na yung bahala sa'yo.